Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the new Filipino time mga kabrigada. Oras natin, ganap ng alas sais ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita. Balita.
Headlines.
Sa atin pong mga headlines ngayong gabi, Balikatan Multilateral Maritime Exercise sa West Philippine Sea nagsimula na.
Ilang mambabatas, target paimbestigahan ang deployment ng U S missiles sa Northern Luzon.
Umano'y information manipulation ng China, magkasabay na lalabanan ng Pilipinas at U S.
Iba't ibang ahensya, magkakasa ng investigasyon laban sa deepfake audio ng Pangulo.
Resolusyong naglalayong paimbestigahan ang di umano'y diploma mills sa Cagayan, inihain na sa Senado.
At pagsasailalim sa yellow alerts ng mga grid sa bansa, posible pang umabot hanggang sa kalagitnaan ng Mayo ayon sa Energy Department.
Drive Max Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Huwebes, April twenty-five, twenty twenty-four. Kami ang inyong mga magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Lay Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, ikinasa na ngayong araw ang Multilateral Maritime Exercise sa Palawan na bahagi ng Balikatan twenty twenty-four. Ayon kay Western Command spokesperson Captain Ariel Coloma, magkakahiwalay na umalis mula sa Puerto Princesa City, Palawan ang B R P Ramon Alcaraz at B R P Davao del Sur ng Philippine Navy at yung F S Vendémiaire ng French Navy at U S S Harper's Ferry ng U S Navy. Naglayag ang mga barko simula kaninang umaga mula sa silangang bahagi ng Palawan patungong hilagang direksyon sa Mindoro Strait hanggang sa makarating sa West Philippine Sea. Sinabi naman ni Coloma na magsasagawa ng iba't ibang pagsasanay ang mga barko habang naglalayag, kabilang na dito ang Division Tactics, Officer of the Watch Maneuvers, Photo Exercise at Gunnery Exercise.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, nais ipasilip ng mga miyembro ng Makabayan Bloc sa Kamara ang umano'y deployment ng U S missile sa Northern Luzon na bahagi ng Balikatan exercises. Batay sa House Resolution number one six eight eight, pinasisiyasat ng ilang mambabatas ang pagde-deploy ng Typhon Missile System kabilang ang Tomahawk Land Attack Missiles para sa exercise sa Salaknib twenty-four at Balikatan Joint Military Exercise. Tutumbukin sa investigasyon ang maaring epekto ng pagdadala ng U S missiles at ang compliance o pagtalima sa constitutional provisions hinggil sa national defense at foreign relations. Ipinunto ng mga kongresista na hindi lamang ito mapanganib sa buhay ng mga Pilipino, kundi kinukumpirmiso pa ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagkasundo naman ang U S at Pilipinas na labanan ang mga manipulation umano ng China para itulak ang kanilang interes sa West Philippine Sea. Ayon kay Philippine Ambassador to United States Babes Romualdez, ang pagsasanib puwersa ng Pilipinas at Amerika para ala- palalimin pa ang collaboration laban dito. Anila, sa tuwing mayroong mga insidente sa West Philippine Sea, lagi raw pinamumukha ng China na ang Pilipinas pa ang mayroong aggressive behavior sa sarili nating teritoryo. Kabilang naman sa mga hakbang para malabanan ito ay ang pagtatap nila sa mga cybersecurity measures para ma-check at ma-flag ang disinformation sa social media.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinangangambahan naman ng Department of Information and Communications Technology o D I C T na posibleng makaapekto sa eleksyon ang paglaganap ng artificial intelligence. Ito ay kasunod ng ulat hinggil sa deepfake audio kung saan ginamit ang boses ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay D I C T spokesperson at Assistant Secretary Renato Paraiso, nakakaalarma na maaaring gamitin sa eleksyon ang ganitong gawain upang magmanipula ng mga botante. Binigyang diin ng opisyal na mas kinatatakutan nilang mangyari na madamay na ang national security dahil sa peke content at boses dahil sa A I. Samantala, iimbestigahan na ng D I C T, P N P A C G at N B I ang issue upang tuluyan ang malaman kung sino ang nasa likod ng deepfake audio ng Pangulo.
Drive Max, Balita, Balita.
Mga kabrigada, resolusyong naglalayon naman ng paimbestigahan ang di umano'y diploma mills dyan sa Cagayan. Inihain na sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang inihain ngayong araw ni Senator Win Gatchalian ang Senate Resolution Number one zero zero seven na naglalayong imbestigahan ang di umano'y diploma mill sa Cagayan. Ito ay matapos iulat ni University of the Philippines o U P Professor Chester Cabalza na nagbabayad ang ilang Chinese students sa Cagayan ng hanggang dalawang milyong piso kapalit ng diploma. Kaugnay nito ay pinunto ng senador na napapanahon at tama lang ang paghahain nito upang matukoy kung totoo ang mga nasabing alegasyon. Maliban pa ron, gagawin din naman itong daan sa pagbuo ng mga rekomendasyon at maging pagsasagawa ng mga bagong batas. Samantala, binigyan din din ng senador na responsibilidad ng Commission on Higher Education o C H E D na ipaalam sa international community na hindi for sale ang diploma sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Posibleng umabot pa ng Mayo ang mga pagtataas sa yellow at red alert status sa supply ng kuryente. Ayon sa Department of Energy o D O E, maaaring hanggang sa kalagitnaan ng Mayo makararanas ang bansa ng pagnipis sa supply ng kuryente. Kahapon ay umabot na sa actual demand ng fourteen thousand sixteen megawatts ang Luzon Grid. Nalampasan nito ang forecast peak power demand na thirteen thousand nine hundred seventeen megawatts. Samantala, sinabi naman ni Energy Secretary Rafael Lotilla na umaasa sila na sasapat ang magiging supply ng kuryente sa, kuryente sa susunod na taon kasabay ng pagdating ng mga bagong planta sa bansa.
Samantala mga kabrigada, ang policy recommendation naman ng World Bank laban sa El Nino at La Nina dapat nang ipatupad upang maibsan ang pinsala ayon sa kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ngayon pa lang ay pinaghahanda na ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang pamahalaan sa posibleng epekto ng La Nina sa bansa. Ito'y matapos maitala sa apat na bilyong piso ang pinsala sa agrikultura bunsod ng matinding tagtuyot na dulot ng El Nino phenomenon. Pinagbasehan ni Lee ang projection na PAGASA na maaaring manalasa ang La Nina sa Hunyo hanggang Agosto na panibagong hamon na naman anya sa mga magsasaka at mangingisda. Giit nito, simula taong nineteen eighty ay nakaranas na ng El Nino ang Pilipinas, ngunit tila nabibigla pa rin ang gobyerno at lubhang malaki ang pinsala. Binanggit ng kongresista ang pag-aaral ng World Bank noong twenty nineteen kung saan inilatag ang policy recommendations upang mabawasan ang epekto ng El Nino at La Nina na nakasentro sa kahandaan at katatagan. Kabilang sa high priority recommendations para sa paghahanda ang pagtatama sa inefficiencies na nakapaloob sa roadmap to address the impact of El Nino or rain at sa binuong task force, paghahanda ng detalyadong risk at vulnerability maps at pagpapatibay sa early warning capacity ng mga ahensya ng gobyerno. Para naman sa resilience, ipinaliwanag ng World Bank na dapat panatilihin ang magagandang kasanayan at palakasin ang human at resource capacity. Punto pa ni Lee, nakasalalay sa food security soldiers ang supply ng pagkain sa buong bansa. Dahil sa masaganang produksyon, tataas ang kita at mapapababa ang presyo ng mga produkto sa pamilihan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, mataas na opisyal ng P N P inilipat sa pwesto. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isang mataas na opisyal ng Philippine National Police ang inilipat sa pwesto. Ipinag-utos ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang paglilipat sa pwesto kay Brigadier General Sidney Hernia. Sa General Orders, ililipat si Hernia bilang hepe ng Directorate for Personnel and Records Management. Papalitan naman ni Hernia si Police Brigadier General Matthew Baccay na siyang kasalukuyang officer in charge ng naturang tanggapan.
Bago ang appointment, kasalukuyang hepe si Hernia ng P N P Anti-Cybercrime Group, subalit walang binanggit kung sino ang papalit sa kanya rito. Epektibo ang naturang appointment ngayong araw. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, muling binalikan ni Senador Christopher Bong Go ang mga pamilyang nasunugan sa Puerto Princesa City, Palawan. Sa nasabing pagbisita niya, ay nagpaabot siya at ang kanyang malasakit team ng tulong sa halos apat na raang biktima ng insidente ng sunog sa syudad. Samantala, nakatanggap din noon ang ilang mga kwalipikadong benepisyaryo mula rito ng housing assistance mula naman sa National Housing Authority. Maaalala, ayon sa Bureau of Fire Protection, ang paninigarilyo at pagluluto ang pangunahing dahilan ng sunog sa bansa ngayong first quarter ng taon.
Drive Max. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, maraming kalalakihan ang nakararanas po ng mga problema sa panahon po ng pakikipagtalik. Tinatawag ito ng mga doktor bilang sexual dysfunction. Ayon po sa mga pag-aaral, ang kalusugan, stress, problema sa relasyon at iba pang mga issue ay maaaring magdulot nito. Tinatayang nasa thirty-one percent ng mga kalalakihan at forty-three percent naman ng mga kababaihan ang nakararanas po ng sexual dysfunction. Subalit, maaari namang mapabuti sa tulong po ng mga doktor at mga eksperto. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule para sa mga lalaking laging umaangat.
Drive Max Balita. Balita. Brigadahan. Brigadahan. One Tahanan. One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. Brigadahan.
Mga kabrigada, noong nakaraang linggo lamang, panibagong sunog na naman ang nagpadapa sa isang pamilya sa Barangay Calintaan, Talisay, Camarines Norte. Ito ay ang pamilya ni na Teresa Villagen. Nagsimula raw ang sunog sa isang putok na narinig ni na Teresa sa bahagi ng kanilang kusina. Nahirapang makapasok ang mga bumbero dahil sa makitid na daan papasok sa kanilang bahay, kung kaya't nagtulong-tulong na lamang ang kanilang mga kapitbahay upang mabilis na maapula ang apoy. Matapos nating malaman ang naganap na sunog sa Barangay Calintaan, Talisay, ay agad tayong tumungo doon para alamin ang sitwasyon ng pamilya at makapaghatid na rin ng tulong sa kanila. Dala ang mga used clothing, mga grocery items at bigas, inabutan natin ng tulong ang naapektuhang pamilya.
Salamat. Maraming maraming salamat po. Salamat.
Salamat. Maraming maraming.
Maraming salamat Brigada News F M Daet at sa Brigadahan One Tahanan sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa ating mga kabrigada. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan, Brigadahan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of